Magandang gabi Pilipinas at sa buong mundo. Ngayon po ay araw ng Huwebes, twenty-three sa buwan ng Setyembre, dos mil diyes. Sa ngalan ni Kuya Daniel Razon, ako si Jun Soriao. Ako si Francis Rivera.
Ako naman si Leanne Lugod. Ito ang Balita.
Ito ang balita. Informal settlers sa Barangay Pag-asa sa Lungsod Quezon, dinimolish! Sumiklab ang kaguluhan at batuhan kanina sa nangyaring demolisyon sa Barangay Pag-asa sa Quezon City. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Nauwi sa karahasan ng demolisyong isinagawa ng otoridad dito sa Barangay Pag-asa, Quezon City. Alas otso pala ng umaga kanina ay nagtungo na ang may tatlong daang tauhan ng National Housing Authority sa naturang barangay upang gibain ang mahigit sa isang libong bahay. Dahil sa mahigpit na pagtutol ng mga residente ay nagkabatuhan at nagkasakitan ng magkabilang panig. Hinarangan din ng mga residente ang daan kung saan ang ilan ay humiga pa sa kalsada, kaya't nagresulta ito ng buhol-buhol na traffic sa kahabaan ng EDSA. Ayon sa mga residente, iligal ang naturang demolisyon dahil may karapatan na sila sa lupa, lalo't mahigit sampung taon na nakatirik ang kanilang mga bahay dito. Ayaw ding pumayag ng mga residente na lumipat sa relocation site na ibinigay sa kanila sa Montalban, Rizal dahil binabaha umano bukod pa sa walang tubig at kuryente. Iginiit rin ng mga residente na narito sa Maynila ang kanilang hanap buhay, kaya't hindi sila maaaring lumipat sa Montalban.
Wala po kami plano umalis. Ang sa amin lang, panawagan namin, lalo-lalo na sa ating mahal na Pangulo, eh, makipag-usap sa amin, na ibigay sa amin kung ano yung gusto namin.
Si Aling Rita, siyam na buwang buntis, namumroblema kung saan siya tutuloy ngayong giniba na ang kanilang bahay.
Kaya nga mahirap kung ano eh, hindi namin alam kung saan kami lilipat ngayon.
Pagkatapos ng girian at batuhan, natuloy na rin ang demolisyon dito sa Barangay Pag-asa. Kaya ang mga residente, kanya-kanyang hakot ng kanilang mga gamit. Pero ang problema nila ngayon, saan sila matutulog ngayong gabi? Iginiit naman ng N H A na pinadala nila ng notice of demolition ng mga residente noong September fifteen at nagbigay sila ng pitong araw na palugit upang magligpit at umalis ang mga residente bago pagawin ang demolisyon. Subalit nagmatigas umano ang mga ito kaya't humantong ito sa kaguluhan. Hinikayat naman ng N H A ang mga residente na makapagtulungan na lamang sabay ang pagtiyak na hindi nila pababayaan ang mga nawalan ng bahay dahil nakahanda umano ang kanilang lilipatan.
Ang, ang nagiging problema lang kasi ang gusto ng ating mga settlers ay magkaroon ng on-site. Ayaw nilang umalis dun sa area. Gusto nila manatili dun sa area. Uh, yun daw ang maibigay sa kanila.
Kanina, medyo may mga pamilyang humaharang. Ito yung mga pamilya na ayaw talagang umalis.
May ilang pulis at miyembro ng demolition team ang nasugatan dahil sa tama ng bato mula sa mga galit na residente.
Hindi, hindi namin alam kung saan galing yung bato eh. Basta bigla na lang kami pinagbabato.
Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.